Dito guys, in-invite ko ang aking kaibigan para maglaro ng rank game. At meron nga pala siyang 1,800 matches kay Gus Ion at 43% win rate, talagang mapapahanga ka talaga.
Lakas oh!
Core Oles nga pala ginamit ko dito guys, kasi sa lahat ng hero ko si Oles lang ang may 100% win rate. Ito nga pala line up ng mga kalaban guys, mukhang mahihirapan tayo dito. Early pa lang dito guys, aggressive na agad mga kalaban. Hindi na natin papatagalan pa guys, panalo kami sa first game. Yi Sun-shin nga pala gamit ko sa second game guys. Kawawa ako sa early game guys, kaya hindi tayo papayag dyan, change music please.
Adrian, goyang sama.
Sa bandang ito guys, pinagtripan ko na lang mga kalaban para maasar.
Adrian, goyang sama.
Dito guys, buti na lang nakuha ko ang Lord kasi pag hindi ko nakuha may chance ang mananalo pa ang mga kalaban. Lobat na ako dito guys. Nalobat nga pala ako dito guys, kaya hindi ko matatapos ang video. Road to 10K followers na pala tayo sa Facebook guys, maraming salamat sa inyo. Big shoutout din sa top fan at top engagement this week. Dito lang tayo guys, maraming salamat.